Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon ay ipagpapatuloy natin ang pagtalakay sa ikalawang bahagi ng ating module, Applications in Bookkeeping. Ang bookkeeping ay isang araw-araw na proseso ng pagre-record ng mga pinansyal na transaksyon ng isang kumpanya sa organisadong paraan. Dito inaayos ang lahat ng transaksyong pinansyal tulad ng kita mula sa benta at mga gastusin. Maaaring gawin ito ng manual gamit ang pisikal na talaan o digital sa pamamagitan ng mga software program gaya ng Microsoft Excel. Ang mga impormasyong pinansyal na nakatala dito ay nagsisilbing batayan para sa accounting. Bukod sa pag-oorganisa ng mga pinansyal na transaksyon, mahalaga rin ang bookkeeping dahil tinutulungan nito ang kumpanya na makagawa ng tamang mga desisyon sa pananalapi, tulad ng paglikha ng budget at paghahanda para sa pagbabayad ng buwis. Sa pamamagitan ng maayos na pag-oorganisa ng kita at gastusin, mas madaling matukoy ng kumpanya kung anong gastos ang maaaring bawasan upang mapataas ang kita at makapaglaan ng pondo para sa buwis. Higit pa rito, ang regular na pagtatala sa bookkeeping ay nakatutulong upang masubaybayan ang progreso ng negosyo at matiyak na tumpak ang mga record sa pananalapi. Isang susi para sa paglago at tagumpay ng kumpanya. Ang Excel ay isang software na binuo ng Microsoft na pangunahing ginagamit para sa paggawa ng mga spreadsheet upang ayusin, manipulahin, at suriin ang data. Karaniwan itong ginagamit sa bookkeeping dahil madali itong gamitin, maraming magagandang tampok, at may malinaw na istruktura tulad ng mga cell hilera at column na nakatutulong para sa maayos na pag-organisa ng impormasyon. Mayroon din itong mga built-in na function na nagpapadali ng pagkalkula, nakababawas ng pagkakamali, at nakakatipid ng oras. Bukod dito, pinapayagan ng Excel ang madaling pag-customize upang matugunan ang tiyak na pangangailangan sa bookkeeping at dahil sa pagiging praktikal at cost-effective nito, ito ay isang mainam na kasangkapan para sa pamamahala ng datos. Sa Excel, ginagamit ang pagsosort para ayusin ang data ayon sa pagkakasunod-sunod na gusto mo. Pwede mo itong ayusin mula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaki o baliktad mula sa pinakamalaki hanggang sa pinakamaliit. Kapag nakasort na, mas madali mong makita ang mga pattern, trend, at mas mabilis kang makahanap ng impormasyon. Samantala, ang pag-filter naman ay para lang ipakita ang mga data na pasok sa kondisyon na gusto mo, habang itinatago ang iba. Halimbawa, Pwede kang mag-filter base sa halaga, text, petsa, o iba pang kondisyon. Maganda rito, hindi nababago ang original na data mo, pero nakatutulong ito para makapag-focus ka sa importanteng detalye at makagawa ng mas malinaw na ulat. Para gumawa ng bagong Excel workbook, i-click mo lang yung Home button sa upper left corner, tapos piliin mo yung Blank Workbook. Pag na-click mo yon, automatic kang magkakaroon ng bagong file na pwede mo nang gamitin. Ang Chart of Accounts ay isang listahan ng mga account na ginagamit ng kumpanya para i-record ang iba't ibang financial transactions. Para gumawa ng chart, mag-create ka ng table na may apat na column: account name, account type, account number, at description. Pagkatapos, ilagay mo lang ang lahat ng kinakailangang impormasyon sa bawat cell. Ang pag-set up ng mga header, column at row sa Excel ay mahalaga para maayos at organisado ang spreadsheet mo. Ganito ang paraan. Una, yung mga header. Ito yung mga pamagat or label para sa bawat column at row para mas madaling maintindihan ang laman ng spreadsheet. Para maglagay ng header, piliin mo yung unang row o kung saan mo gustong ilagay ang mga pamagat. I-type mo ang pangalan ng bawat column tulad ng petsa, paglalarawan, kita at gastos. Pwede mo ring i-format para mas kapansin-pansin. Baguhin ang font size, style, o kulay kung gusto mo. Ngayon, tungkol naman sa rows at columns. Ito ang bumubuo ng grid ng Excel. Yung columns ay yung patayo at rows naman yung pahiga. Dito mo ilalagay ang data mo. Kapag alam mo kung paano gumamit ng rows at columns ng maayos, mas madali kang makakagawa ng organized na spreadsheet para sa pagpasok ng data, pagsusuri, at paggawa ng charts. Ang debit at credit ay magkasalungat. Kapag nagde-debit ka, tumataas ang iyong mga ari-arian at gastos at bumababa ang iyong pananagutan. Subalit, kapag nagki-credit ka, kabaligtaran nito. Bumababa ang ari-arian at gastos, ngunit tumataas naman ang kita at pananagutan. At para magsimula, kailangan mo munang gumawa ng dalawang hanay. Isa para sa debit at isa para sa credit. Pagkatapos gumamit ka ng sum formula upang makuha ang kabuuan ng bawat hanay. Gayunpaman, tandaan na dapat laging magkapantay ang kabuuang halaga ng debit at credit upang manatiling balanse ang iyong talaan. Ngayon, paano ito gagawin sa Excel? Heto ang paraan.
Una, buksan mo muna ang Microsoft Excel sa iyong computer. At pagkatapos, gumawa ka ng bagong sheet o buksan ang dati mong sheet kung saan mo ilalagay ang iyong mga transaksyon. Sunod, gumawa ka ng mga hanay para sa petsa, paglalarawan, debit, credit at balanse. Pagkatapos nito, ilagay mo ang mga transaksyon, isulat ang petsa sa hanay ng petsa, ilagay ang detalye ng transaksyon sa paglalarawan, at ilagay ang halaga sa debit kung ito ay gastos or sa credit kung ito naman ay kita. Kasunod nito, para makuha ang balanse, gamitin mo ang formula. Nakaraang balanse plus credit minus debit, nang sa gayon ay automatikong makuha ang bagong balanse pagkatapos ng bawat transaksyon. Sa huli, huwag mong kalimutang isave ang iyong trabaho ng palagian upang hindi mawala ang anumang datos. At para mas mapabilis, narito ang mga formula na maaari mong gamitin sa Excel. Gamitin ang sum para makuha ang kabuuan ng isang hanay para sa add, gamitin ang simbolong plus para sa subtract, gamitin ang simbolong minus para sa multiply naman, gamitin ang simbolong asterisko at sa huli, para sa divide, gamitin ang simbolong slash. Kaya naman, ganito lamang kasimple ang paggawa ng talaan ng debit at credit gamit ang Excel. Ngayon, gagawa tayo ng isang Excel spreadsheet na magsisilbing invoice at payment tracking sheet. Una, buksan ang Excel at gumawa ng bagong spreadsheet. Pagkatapos, maglagay ng mga header para sa bawat column tulad ng invoice number, pangalan ng customer para sa accounts receivable, o pangalan ng vendor para sa accounts payable, petsa ng invoice, due date, halaga ng invoice, petsa ng bayad, halagang binayaran para sa accounts payable o halagang natanggap para sa accounts receivable, at balanse. Kapag nakahanda na ang mga header, ilagay ang mga detalye ng bawat invoice sa tamang column. Tandaan, ang balanse ay maaaring makuha gamit ang simpleng formula na halaga ng invoice bawas halagang binayaran o natanggap. Huwag kalimutang i-update ang sheet ng regular sa tuwing may matatanggap kang bayad o makakapagbayad ka ng invoice, i-update ang petsa ng bayad at ang halagang binayaran o natanggap. Kung gagamit ka ng formula para sa balance column, automatikong maa-update ang balanse. Bukod dito, Maaari mong gamitin ang mga built-in functions ng Excel tulad ng sum at average para masuri ang iyong data. Halimbawa, maaari mong kalkulahin ang kabuuang halaga ng mga outstanding invoice o kunin ang average na halaga ng mga ito. Sa pamamagitan ng simpleng spreadsheet na ito, mas madali mong mamomonitor ang lahat ng bayarin at matatanggap na halaga at makakaiwas ka sa pagkakamali. Ang paggawa ng accounts payable at accounts receivable ledger ay mahalaga upang maayos na maitala at masubaybayan ang mga transaksyon ng negosyo. Maaari mong gawin ang mga ito gamit ang spreadsheet software tulad ng Microsoft Excel o Google Sheets. Heto ang hakbang-hakbang na paraan para maayos itong maisagawa sa modular na anyo. Para sa Accounts Payable Ledger, magsimula sa pagbubukas ng isang bagong spreadsheet gamit ang iyong paboritong software. Pagkatapos, bigyan ito ng pamagat na Accounts Payable Ledger. Sunod, gumawa ng mga header para sa bawat column tulad ng petsa, pangalan ng vendor o supplier, numero ng invoice, description ng transaction, at halagang dapat bayaran. Kapag nakahanda na ang mga header, ilagay ang bawat transaksyon na dapat bayaran sa tamang column, ilagay ang petsa ng transaksyon, pangalan ng vendor o supplier, numero ng invoice, maikling description, at ang halagang dapat bayaran. Upang maging mas organisado, ayusin ang mga entry sa ledger ayon sa petsa, pangalan ng vendor, o numero ng invoice para mas madali ang pagsubaybay at pag-reference. Pagkatapos nito, maglagay ng formula para makuha ang kabuuang halaga na dapat bayaran gamit ang S U M function. At ilagay ito sa isang hiwalay na cell sa ibabang bahagi ng ledger. Huwag kalimutang maglagay ng pag-format upang gawing madaling basahin at maunawaan ang ledger. Maaari kang gumamit ng iba't ibang kulay, bold text, o borders upang maipakita ang pagkakaiba-iba ng mga seksyon kung kinakailangan. Sa huli, siguraduhing regular na suriin at i-update ang ledger tuwing may bagong accounts payable transaction at tiyakin na tugma ito sa aktwal na invoice at resibo ng bayad. Para naman sa accounts receivable ledger, ulitin ang parehong proseso. Magbukas ng bagong spreadsheet at bigyan ito ng pamagat na Accounts Receivable Ledger. Gumawa ng mga header para sa bawat column tulad ng petsa, pangalan ng customer o kliyente, numero ng invoice, description ng transaction, at halagang dapat makuha. Pagkatapos, ilagay ang bawat transaction sa tamang column at tulad ng sa Accounts Payable Ledger. Ayusin ang mga ito ayon sa petsa, pangalan ng customer, o numero ng invoice para sa mas madaling pagsubaybay. Magdagdag ng formula upang automatikong makuha ang kabuuang halagang dapat singilin at ilagay ito sa ibabang bahagi ng ledger. Siguraduhing maayos din ang pag-format upang maging malinaw ang bawat bahagi at madaling makita ang mahahalagang detalye. Regular na i-update ang ledger tuwing may bagong receivable transaction at tiyakin na pareho ito sa aktwal na invoice at bayad. Bilang karagdagang tip, maaari kang magdagdag ng karagdagang columns para sa status ng bayad tulad ng bayad na o nakabinbin. Pati na rin ang petsa ng aktwal na bayad at iba pang mahalagang impormasyon. Maaari ring gumamit ng conditional formatting upang bigyang diin ang mga overdue na bayarin o mahahalagang detalye. Siguraduhin ding madaling ma-access at maintindihan ng mga stakeholder sa iyong organisasyon ang ledger upang mas mapadali ang operasyon. Ang pag-set up ng spreadsheet para sa pagsasapantaha sa bangko ay mahalaga upang matiyak na tugma ang iyong tala ng accounting sa tala ng bangko. Una, gumawa ng mga hiwalay na sheet, isa para sa mismong pagsasapantaha sa bangko at, kung kinakailangan, isa pa para sa tala ng bangko kung saan mo maaaring kopyahin o ilipat ang mga detalye ng transaksyon mula sa bangko. Ang sheet para sa pagsasapantaha ang magiging pangunahing lugar para sa pagtutugma ng mga tala. Sa sheet ng pagsasapantaha sa bangko, mag-set up ng mga column para sa petsa, description, halaga ng tala ng bangko, nalinis, checkbox o oo, hindi, upang markahan ang mga transaksyon na natugma, halaga ng iyong tala at pagkakaiba. Pagkatapos isalin ang kinakailangang impormasyon, ilagay muna ang pagsisimula ng balanse o ang balanse ayon sa iyong tala bago magsimula ang panahon ng pagsasapantaha. Pagkatapos nito, kopyahin o ilagay ng mano-mano ang mga transaksyon mula sa tala ng bangko sa kolum ng halaga ng tala ng bangko. Sunod, ilagay din ang mga transaksyon mula sa iyong mga tala ng accounting sa kolum ng halaga ng iyong tala. Kapag nailagay na ang lahat ng impormasyon, maglagay ng mga formula para sa kalkulasyon. Gamitin ang S U M function upang makuha ang kabuuang halaga ng mga transaksyon sa tala ng bangko at ang kabuuang halaga ng iyong sariling mga tala. Sa kolum ng pagkakaiba, maglagay ng formula upang bawasan ang halaga ng tala ng bangko mula sa halaga ng iyong tala. Tandaan na ang isang positibong pagkakaiba ay karaniwang nagpapakita ng deposito na hindi pa naire-reflect sa tala ng bangko. Samantalang ang isang negatibong pagkakaiba ay maaaring magpahiwatig ng bayad ng bangko o isang nakabinbing tseke.
Kapag natiyak mong natutugma na ang isang transaksyon, markahan ito bilang nalinis sa pamamagitan ng pag-check sa kahon o paglagay ng O. Panghuli, suriin ang tinutugmang balanse. Ang ideal na resulta ay zero, na nangangahulugang tugma ang iyong tala at tala ng bangko. Kung hindi zero ang natitirang balanse, kailangan mong suriin ang mga hindi natutugmang transaksyon upang matukoy ang sanhi ng pagkakaiba, tulad ng mga pagkakamali sa pagsusulat, nawawalang tala o hindi napasok na transaksyon. At iyan ang lahat para sa ating application module. Huwag kalimutang mag-practice at subukan ang mga natutunan ninyo ngayon, hindi lang sa klase, kundi pati na rin sa totoong buhay, sa negosyo, sa trabaho, at maging sa pang-araw-araw. Tandaan, mas nagiging makabuluhan ang kaalaman kapag ito ay ginagamit. Patuloy na magsanay at mag-explore. Maraming salamat at hanggang sa susunod na aralin.